<laughs> No, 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 no. <laughs>
Yon, welcome back sa Buhay Probinsya mga mata. What's up, what's up sa inyo? Ayan. Grabe yung kanal dito sa probinsya. Oh. Ito lang yan sa Malayaklan, sa Nabaoy. At dahil bagong gupit po tayo, samahan niyo ako sa aking pagbabanlawan. Magbabanlaw muna tayo sa libreng tubig. Let's go! Yan na oh. Grabe. Medyo lumapad yung mga bato-bato yan kasi may inaayos dyan eh. So yan, banlaw-banlaw. Every time na magpapagupit ako dito mga mata yan, dyan ako nagbabanlaw. <laughs> Let's go! Yan, habang nagbabanlaw, syempre, enjoy ng paligid. Enjoyin. Enjoy lang, enjoy. Yan, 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 yan. O, di ba? Feel na feel eh, no? So yan mga mata, welcome back sa Buhay Probinsya. Yan. So, abang-abang uli sa mga next vlog. Dito lang yan sa Malayaklan. Abangan ang mga nature trip. Let's go!